Hi guys! Magandang hapon! Kumusta naman tayo? Grabe, ang ingay dito. Nandito tayo sa tabi ng kalsada sa highway. So, pupunta lang tayo sa seven eleven at may bibilhin lang tayo dyan. Kasi, dahil sa lamig, sinisikmura tayo. Kaya, tara guys, at ito yung ano, bibili lang tayo ng pantanggal ng maasim na sikmura, ika nga. So kung baka hindi nyo pa alam na ganun, kung halimbawa sinisikmura kayo dyan guys, pwede nyong gayahin tong ginagawa ko. Tara, bili tayo ng kita-kits tayo doon na lang doon guys kasi maingay. Tara, let's! Yun ang ano guys, ng Yakult. Kasi yun yung ano, pag yung nasobrang kong magkape, yung maasim na sikmura. Naranasan nyo na ba yon? Kasi siyempre, ganun ako pag nasobrang kong magkape. Laging ganon. Kaya minsan hindi tayo ano, na ano natin dati yung kape, kaso nga lang dahil malamig. Grabe naman. Kailangan talaga pampainit ng katawan. So, yun yung ano ko na pantanggal ko ng sikmura guys. Pag inom mo na ng isa, maya-maya wala na yon. Kasi pag naano yung sikmura, di ba guys? Ang ano, maasim yung parang pag nag, lalo na pag nag ano ka, nagbabarp ka, sus, nako po, masakit. <laughs> So yan, malamig. Talagang naka full gear tayo sa para sa lamig gear. <laughs> Ayun ang ganda niya, no? Oh. Sana all may sports car. Maya maya na lang guys, maingay. Uh, ano naman guys, yung ganitong winter, ganun talaga ako. Basta winter. At hindi naman talaga maiwasan sa akin na ganon kasi siyempre minsan hindi ko mapigilan magkape. Kaya ika nga ka, kape is life. So malapit-lapit na tayo. Ano pa? twenty hakbang pa. So tara, sama niyo ako. Ayun na, seven eleven na tayo. Hmm. Bili tayo ng Yakult. Ayan oh. Oh, Yakult talaga guys. So ito lang, tsaka kape ni Taka. So ayan na guys. Ito na lang natin tatapusin itong vlog na to. Maraming maraming salamat. Stay humble. Peace out.